Hello guys! So, andito ako ngayon kay Papa. Ah, ayan. Medyo marumi. Kasi panay yung ulan. Panay yung ulan dito ngayon. Hindi siya, ano, nag-ano siya, naglulumot na siya. Kawawa naman Papa ko. Naglulumot na yung kanyang bahay. Wala pa kasing bubong. Hindi pa napagkapitan ng bubong. Ayan, kapag may ano kami budget, papakapitan namin yan. Hmm. Kasi hindi lang ako ng kandila. Kandila. Tapos, lagyan ko siya ng pasalubong ko na chocolate. And candy. Yung candy binila lang namin. Ayan. Ayan siya. Ano ba? Ayan, yun yung papa ko. Hindi ko alam kung nasa na nakalagay yung ano, yung pangalan niya rito. Dapat, dapat talaga may pangalan siya dito. Pero, nabitak nung, nung nilagay. Tapos, wala naman na siya ngayon. Hindi ko na alam kung nasaan. Hinahanap ko siya dito sa paligid. Kaya lang medyo masukal na siya, guys. So, ayan. Sukal na siya. Hindi ko alam kung nasaan. Ayan lang. So, antayin lang namin na magkalahati yung kandila. Tapos, alis na rin kami. Kasi mayroon pa akong aasikasuhin. Ayan. Ayan. Ayan siya. My loving papa. It's my dad. He's here. Ayan siya. Dati may tarpaulin siya dito. Pero, hindi ko na alam kung nasan na. Siya. Baba na ako. Madulas. Madulas na kasi. Ayan lang. Alis din kami maya-maya. Di ba? Masukal na siya ngayon dito sa ano, palibot. Ayan.
So, ayun. Uh, uwi na kami. Uwi na kami, guys. Magdadrive ako ng tricycle. Ayun, guys. Thank you. Thank you for watching, guys. Bye-bye.